Sa wakas, eto na yun mga bay. Pagkatapos nga ng sunod-sunod na lugi mga bay sa ginawa naming dayo sa malalayo na tigta 3 araw. Sa wakas, etong eto na ang aming inaantay at inaasam-asam. Ang una nga po naming naging destinasyon mga bay sa aming sunod-sunod na dayo ay 22 miles ang inabot at ang pangalawa naman ay umabot kami ng mahigit 22 pa rin at ang pangatlo ay nasa 23. At etong huli mga bay, ang pinakamalayo dahil umabot po kami ng 28 miles, 4 na oras mahigit na biyahe bago narating ang destinasyon na ito. Hindi rin talaga biro mga bay, pero sulit ang naging biyahe namin ito. Iba talaga ang pakiramdam mga bay pag pinaghihirapan mo yung isang bagay. Bigo kami nung una at pangalawang araw. Pero eto sa ating pangatlong araw mga bay, bawing-bawi.
Yan, kami ay nandito na mga bay. Ay, makakaapak na naman kami ng lupa mga bay. <laughs> Masarap sa pakiramdam yung matagal ka sa dagat. Tapos pag uwi mo, ay,
Patag na naman.
<laughs> patag na naman. Kalmada. Ganon talaga ang buhay mangingisda mga bay. Dagat at lupa.
Tama na, tama na.
Lugmok ang bato.
Ano ba?
Nakarating na.
Bali, nagpakanbas muna kami ng presyo mga bay ng luba at saka yung sushi. Sushi.
Susi.
Sushi. <laughs> Sushi, yung sushi, pagkain yun eh. <laughs> Sushi mga bay at saka champang.
Shush.
Kung saan yung magandang presyo. Ikukumpara namin sa Coron tsaka dito mga bay. Kasi pag pupunta ng Coron, babiyahe, ka konsumo, diesel, pagkain, tapos yung pagod din ng tao, bonus na lang yun. Ikukumpara namin mga bay kung kakayanin ba. Kung hindi sana namatay yung dalawa, matik yun. <laughs> Biyahe ko ron yun, kahit hapon na kami, biyahe gabi yun. Yung matik yun guys.
Sayang.
Laki ng kita nun, kaya lang namatay eh.
Sayang.
Yung isang sobrang laki. Ganun talaga eh. Ganun talaga guys.
Ay, so dubok na raw isda dia.
Ang buhay mangingisda, nandyan na pero mawawala pa.
Pira na sana malaki. Naging kalahati na lang.
Kalahati. <laughs>
Pira pa rin kalahati lang.
<laughs>
<laughs> Ang putol ah.
Pero biyaya pa rin.
Biyaya pa rin.
Oo. Siyempre.
Biyayang biyaya mga bay. Siyempre, salamat natin lagi yun sa Diyos.
Bawi mga bay, bawi rin.
Tsaka nakauwi kami ng safety.
Blessings na.
Ito kanibal. Yan! Dito na namin ibibenta sa Kanipo mga bay. Maliit lang yung diferensya. Sa Coron ay 850, dito ay 700. So 150. Dito na lang mga bay kasi isang piraso lang, malulugi talaga.
Sana matay yung sakit ng sa kila.
Parang namatay mga bay.
Hindi sana namatay yan mga bay. Pag-asa.
Ito.
Yan sana ang pag-asa.
Sus! Grabe ito mga bay.
Tatlo pa yan.
Milyonaryo sa.
Milyonaryo na sana ngayon.
Milyonaryo na.
<laughs> Milyonaryo.
Mga bay.
Mga taga.
Hindi guys.
Guys, ano balik. <laughs>
Mga bay. Panalo sana eh. Pero panalo pa rin.
Oo, siyempre.
<laughs> Oy guys, ulam pala natin.
Panalo ba?
Ano yung ulam natin?
Guntangan ng mamsa nila. Uy.
Agay, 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 agay.
Ano siya?
<laughs>
Ano siya?
Bye,
Taga, ganda.
Ah, bitbitin ko na lang yan. Bitbitin ko na lang yan, bay.
Kaning kuan? Ano na guntangon siguro na to?
Bay.
Kaning
Kani ang puwa.
Na, kanang kuan.
kanang puwa?
Oh.
Ang puwa ba? Kana na lang, ang puwa.
Ha? Tanoy?
Sa ano na ang puwa.
Yan
Kana
Kiunsa naman sa
na,
lang puwa.
Tayo pada puro na.
mga bay. Opo.
Ah, way ko. Indong na pada kurun.
Puro na lang next time. Bart, ako na Bart, dungan kita sa ano Bart.
Wala sa isa.
Yan, ibibenta na nila mga bay pati itong susi. Yan, ay,
Pati mga bay.
Pap.
dungan-dungan na muna na ibenta susi.
Na pa, pabot sa.
Uy, dungan-dungan na ba? Huwatan na yung susi.
Wata ko ninyo.
Ay, kanila po.
Subuhay ato ka sa kon.
Ipilang kilo na ni?
Kana, basta dyan Andra.
Ha?
50 na.
Mahal ka na, mahal.
dapat.
Ha? At ito ang ulamin namin mga bay. Hati-hatiin namin kasi walang ibang maliit.
<laughs> Yan lang ang maliit.
Ito, hati-hatiin namin.
Yan lang ang maliit. <laughs>
Mo na bait niyo.
Kabo.
Sige, buka na sa.
Patay video man eh.
Oh, apil na video to.
Yan na mga bay, ilalabas na.
Video sa nay sa kagupo din. Karon mo cards.
<laughs>
Lipad na.
Isa, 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 isa na ko.
3 go, 3.
Naunsa parts.
Asa ako na 3 birds.
3 dapat.
Naunsa na parts.
Oh, oh.
3 dapat.
Isa pa, isa pa. Tako, tako bay, tako bay.
Alsa na sa luba.
Tako. Opo, opo.
Yun oh. Ay, sorry.
Oh.
Lupa rin, lupad.
Deliver na.
Ah, panaong ko na.
Ay, tabo lang makalalay lang.
Stop.
Sa buhi o sa buhi.
Kan dire sa pikas. Deliver na mga bay.
Ano, Vic? Vic, ano?
Pag nasa ba? Tulo, tatayin dua.
Dito na kami mga bay. Yo.
Pre, timbangan lang daw. Timbangan. Oh.
Oh.
Ha?
Sige, sina siya.
Yan mga bay, timbangin na kung ilang kilo.
Ano pre? Dua to pre, para on. Ano ha? Sige. 8 media.
8.5.
8.5.
Ano pa, sana pa? O, bigyan na rin. Tawa, lapo.
Okay, hinay pre ha. Ay, lapo. Ngayon na. 1.3.
Yun.
Yun mga bay, nandito na kami.
Uy, bago mga yan. Okay. Dubok ng panigan.
Hindi pa lang.
Hindi pa lang eh. Antay.
Hindi mo sa kan. Mga bay.
May sampang ani.
Ano sa ito?
Ito, kani siya.
Susi.
Susi. Susi dai, susi. Susi. Oh. Tagig susi. Susi.
Susi mga bay.
Apit dos.
1.8. Susi. Buhay isla balag, balag, balag. Ito, kuan.
Pang.
Susi ang usa kani kandado.
Sampang. Sampang terus.
Sampang. 1.9.
1.9 mga bay.
Isang
Okay. Dito naman tayo sa luba.
Kare daya.
Kita may bambot niya to. Oh, yan sila.
Are dire dire.
Asa?
Biya na duha ka mo.
<laughs>
Oh.
Cellphone. Cellphone ba?
Teka.
Cellphone!
Laya dahil laya.
Luba.
Cellphone!
Abot ka ng 10, no?
Sobra na eh.
Ha?
Sobra.
10 ba 10?
Sobra gani.
Eh.
Dali.
Ano hay?
Oh.
Bughat mga timbangan.
Luyot kinaro jo.
Ali kabot.
Tuwa
Ah, dili.
Sige, boy. Oh, sobra. Sobra gani.
Daan.
Saus kumata pa pero.
Eh, dia. Buwasan to 2 gramo ha.
Tay, mama ko cellphone!
Sakto lagi.
Sakto lagi siya yung abot dire kuwang.
Wala, yan pa tingin.
Yang unsa man siya?
2 gramo gani ang kunin niya. Di na mamaliso gud.
Tatay!
Dunga dunga 2 gramos.
Tay!
Di kuan.
Wala mo ko cellphone ba?
12.
Buwasan ba? Ah, di, tipo man ang iyang kuan ba di na maliso, di na ma-adjust kato.
Lah, 11. 11 kilos ang isa mga bay.
11 ang isa.
Laya niya ha. Ay kubuta sa buhay.
Dalawa.
11.
Pila?
Yan, 16 8.
16 ni 8. 16 8 16 size. No. 16 size.
Luba.
Loba.
Okay.
Ay, ay.
Loba.
Bugat lagi.
Yan, yung mga indong na huli natin mga bay. Ha, ipapadaing po natin yan kay Tatay Bador.
Mga bay.
Yan o, dadaing yan para masarap kasi yan sa pinirito yung balat niyan.
Bibigat. Bigat mga bay.
Okay guys, okay.
Hindi ko kayang iangat mga bay.
Okay.
Mabibigat mga bay.
Okay, daing mo na yan doon.
Bila ka na.
Ayan, dadalahin na ni Tatay Tantoy. <laughs>
Ano kasi bunyag, paggawa ka sa bunyag.
Maglino ka?
Makabu, kambal ba?
Ako isuan ba? Ang kayang anak ba?
Murag puro na niya.
Oh.
Oh, murag puro na niya.
Puro yan eh.
Yo. Yo. Indong na. Indong.
Sige lang, sige lang.
Sige lang.
Di mo na niya mahurot.
Ito, dito ko na.
Mo ba nang ibibigyan mo?
Ito ang usa.
Ay, sukata.
Nakaupin.
Mga
Mga bay, sinimulan na mga bay ng daing mga bay ni Tatay Bads.
Sakutin na bay. Lagyan na natin na ito ng asin bay. Na buhangin bay.
Nagnunot-nunot po niya bay, wanay taga ni bay.
Oh, na mga tong
Mao ni katong kinadak-an? O nga katong didto ko?
Ah, oh.
Ano baho?
Murag gipaon.
Ha?
Ah, di katong usa. Na, murag mao to na tra.
Ang katong dito sa luwang?
Oh.
Baho na.
Ah, kato mao tong usa.
Guntangin na mga bay ang aming ulam. So, boss?
Padagan mo kuan mo, manlit.
Sabit. Okay, ako taya? Bawal na to, boss. Binaba na pala namin lahat ng gamit mga bay. Kasi bukas pahinga, tapos sa susunod bukas po ay may bisita tayo. So itong bisita natin ay bumalik. <laughs> Bumalik, babalik. Ayun, so nakaraang bandang April, May ata yun sila nakaraan dito mga bay. So babalik po sila. Sunduin namin sunod bukas.
Kapag kawayan natin kap, sana kayo.
Ha? Imo na eh. Oh, no, hati-hati na.
Ay, sa akin po, buntot po.
Mga bay.
Agay ka.
Sa akin. Kaya man daw labi, ang problema walang labi.
Ano yan?
Labi gusto ni Kayaman eh.
Oh, panglap.
<laughs> Kanino kayang labi?
Ito.
<laughs>
Ito kay Bay. Kay Bay. Kay Bay.
Ano ba, dugang ba?
Oo, ito lang iba. Ito kay Kayaman.
Oh, paalam na kayo. Paalam na tayo.
Yan mga bay, salamat po sa Panginoon Diyos. Nakauwi kami ng maayos.
Busog man lang ako ah.
Ay, salamat.
Yun mga bay, hanggang sa muli.
Yan sa muli.
Hanggang sa ulit.
Ayan.
Bye-bye mga bay.
Bye.
Bye mga bay.
Ako, maya na ako magbabay kay mag-ano po tayo sa timbang ng isda.
Yun, thank you.
Yan mga bay, naibenta na po namin lahat at ito na po ang lahat po ng kinita. So maganda-ganda po ang benta namin ngayon. So sa natatandaan ko, ito na ata yung pinakamalaki na kumita kami ngayon mga bay. So, malaki-laki talaga ito mga bay, lalo na kung hindi namatay yung dalawa po mga bay. So sayang namatay eh, pero ganun talaga. Ganun talaga sa paghahanap buhay. Okay? Ano bang unahin natin dito? Expenses o yung kita ay benta? Sige, unahin po natin mga bay yung benta. So, gising-gising ko lang mga bay, medyo mapula ang ating mata. O O ito pala yung lahat mga bay, lahat po mga bay, o, nang kinita natin sa lahat-lahat po doon. So sa luba po, yung dalawa, ay yung unahin po natin yung mga buhay, yung patay, yung luba po na patay ay umabot ng 16.6 kilos yung dalawa po na namatay. So grabe, bigat po. Yung isa po kasi nasa 11 kilos po yung pinakamalaki sana. Tapos nabili lang dito ng 200 per kilo. So bumaba rin po mga bay. Dati kasi ay 350 ito. So bumaba. Kaya kumita po ito ng 3,320. Tapos yung susi naman po, yung natatandaan nyo yung huli ni Kayaman. Yung susi po doon, yung polka dots. Yun, kumita po yun ng 1.5. So per piraso po yun, yung susi at saka champang. So pareho po silang kumita ng 1.5. So iba po, klase po siya ng grouper, pero hindi po siya ganun lumalaki at magkaiba po siya ng presyo. Kasi yung luba po ay lumalaki talaga siya. Tapos per kilo. Ang ito naman po champang per piraso po. At yung luba naman po na buhay mga bay, yung luba po na buhay ay umabot po ng 8.5 tapos tag 700 mga bay. So dito na rin po namin bininta sa isla kasi sa Coron po 850. So kung i-deliver po namin kasi yun, kaya po nasabi ko mga bay, so kukonsume po kami ng time, so may expenses pa po, tapos medyo malayo po yung Coron. Kaya nagdesisyon kami na dito na lang kasi maliit lang po yung diferensya. Pero kung nabuhay po yung dalawa o kahit yung isa lang doon, so direct po sana kami sa Coron mga bay. Tapos yung lapo po na nahuli ko nung umagang umaga, o namatay po yun, tapos local. Kasi sa lapu-lapu po, yung pula, pag nagbebenta po sa buhay, may ano din, may kulay na binabasihan yung presyo. Pag patay po, ganun din po, may binabasihan din po na kulay. So nagbago po ang kulay mga bay, nagbago ang kulay. Medyo nagkaroon ng puti, kaya napunta siya sa lokal, kaya 250 lang ang kilo. So suma total po mga bay, kumita po kami lahat-lahat ng 12,595. So grabe laki mga bay. Pero kung hindi po namatay yung dalawa, sabihin halimbawa lang po, hindi po namatay yung dalawa, 16.6 kilos. Tapos yung isa naman ay 8.5. So kung dineliver po namin ito sa Coron na take 850. 850. So yung dalawa po na 16.6 na take 850, kikita po yun ng 14,100 14,110. So yung tatlo na yun po mga bay, kung sabihin na po natin na buhay, so aabot po yun sa 20,000 plus. So grabe, laki sana mga bay. Tapos yung champang naman, so doon sa Coron magbabago po ang presyo nun, nasa 2,000 mahigit. So kulang-kulang talaga mga bay, siguro pinakamaliit. Siguro ang kikitain po namin noon mga bay ay 25,000 plus. So, grabe laki mga bay. Grabe, pero halos sobra sa kalahati yung nabawas mga bay dahil nga namatay po. Pero ganun talaga ang buhay mangingisda mga bay. Yun yung totoo. Yun yung ganun talaga. Kaya kung ano po yung nakikita nyo sa amin, walang labis, walang kulang. Yun po yun. At todo naman po tayo sa expenses mga bay. So yung expenses po namin mga bay, nagdala po kasi kami ng ice doon na halagang 1,000. So napamahal po kami ng ice talaga dito mga bay kasi yun, mataas ang presyo po ng ice dito kumpara po doon sa Coron. Tapos yung sa nylon, sa kawil, iba pa at iba pa na dinala namin do, nasa 800 po yung gastos. Tapos yung sa diesel namin, ubos po kami ng halos magtatatlong container dahil malayo nga po. So 3,276, tapos yung pain 960. So ang total po ng gastos namin ay 6,036. So maliit po ito, nabawasan po ito mga bay sa biyahe namin na 3 days. So nabawasan po ito dahil hindi pa rin po naubos, nadala pa rin po namin sa laot yung nag-sponsor po sa atin sa kape, sa tinapay, o si Tita Cynthia at si Ma'am Simpleng Bicolana, nakanabanggit po natin sa nakaraang video. So nakatatlong ano na po tayo nito, nakadalawa. Nakatatlo pala. Tama, nakatatlong laot na po tayo na less po yung expenses natin. Yung bigas, kape talaga, napaka-importante sa amin yan mga bay. At sa tawag nito, kape at saka sa tinapay mga bay. So, salamat po ulit doon kay Tita Cynthia, Tita at kay Simpleng Bicolana. At yon. So ang total po na kinita namin ay 12,595. Tapos yung less po ay 6,000, ay yung expenses po ay 6,036. So kumita po kami ngayon ng 6,559. Thank you po. Thank you Lord sa aming kinita ngayon at syempre sa paggabay po. At syempre mga bay sa inyong pagsuporta po lagi sa amin.
Salamat, salamat po. At yun, so kaya ganun lang po kamahal yung luba mga bay, or yung marble grouper po, at yung champang, tsaka susi. Kasi isa po yan sa ibang bansa, isa po yan sa special na isda at isa po yan sa pinakamahirap hulihin. Noon pa man, kahit napakarami na po ng isda noon, pero isa po yan sa napakahirap hulihin. Kung natatandaan nyo po, meron dalawang paraan na panguhuli ng luba na binanggit ko po sa inyo. Ay yung mano-mano, yung pinapainan po namin na gumagamit po kami ng latak. Ayun, isa po yun, pero napakabihira pong makahuli nun, lalong-lalo na sa umaga mga bay. Madalas talaga kami nakakahuli gabi. Gabi po talaga. So, tsaka yung isa, yung pagkikitang, yung ginagawa po namin mga bay, maramihan ng kawil, buhay na pamain. Kasi yun po yung napaka-effective kasi nga marami kang sa isang bahura, yun sa mga pinupuntahan po naming bahura mga bay. So napapalibutan po namin yun ng maraming kawil, kaya mayroong mas malaking chance kumpara doon sa mano-mano na napakabihira po namin makahuli. Ilang beses na po kami nagna-night fishing. Kung natatandaan nyo po na bawat lumalaot kami ay nagna-night fishing kami. So ang target namin doon luba, pero napakabihira po namin mahuli mga bay. At kaya ko po nabanggit yon kasi dito po sa isla ngayon ay taghirap. Ibig kong sabihin mga bay, medyo tagilid-tagilid yung labanan dito sa isla. Gawa ng yung presyo po ng lapu-lapu, yung red suno, ay sobrang bumaba mga bay. Kung natatandaan nyo, nababanggit ko sa mga previous vlog natin na umaabot ng 3,000 to 5,000. Grabe mga bay ngayon, nasa 400 na lang, as in 400. So kaya parang bagsakan po lahat. So nagpalitan na po ng ano ngayon, ng strategy, yung ibang paraan ng hanap buhay mga bay. Merong mga nagbibisugo, merong mga nagpupusit, naglalagay ng mga pundasyon mga bay. So sari-sari na yung ginagawa dito sa isla. Tapos yung iba nagluluba kagaya namin, pero hindi lahat po nagluluba kasi napakalaki po ng expenses sa pagluluba. Yung magtatayo ka pa lang po ng isang kitang na nasa 100 pinakamataas na kawil sa isang set po ng kitang. So gagastos ka po ng pinakamababa nun ay 6,000. So ganun po kalaki yung ginagastos namin sa isang kitang. Tapos kapag may mga time pa na sumasabit, naiiwan yung mga kalahati ng kitang, so gagastos ka po ulit. So kaya bihira po, siguro ilan lang kami dito na gumagawa nun mga bay.
ng pagkikitang sa panghuhuli ng luba. Kasi sa ngayon yun po yung nagiging alternatibo. Gawa ng yung luba, mahal pa rin, bumaba man pero napakakunti lang. Kung dati umabot ng 1,200, ngayon nasa 850, 700, so maliit lang yung diferensya. At saka pag nakahuli ka po kasi ng isang luba, so yun, bawing-bawi ka na. So kaya lang napakahirap po talaga hulihin yung luba mga bay. Kaya kung nakasubaybay po kayo o napapansin nyo na sobrang layo na po namin ng nararating namin. So itong huli nga, umabot kami ng 4 na oras mahigit na biyahe. Kasi dito sa mismong isla po kasi mga bay, palibot. So palibot sa isla, dyan sa mga nilalautan namin. So hindi na siya ganun karami. So, meron pa naman pero hindi na siya ganun kadali hulihin. Kumbaga kung gaano kami kahirap ng huli doon sa malalayo, doble yung hirap kapag dito lang kami sa malapit mga bay. Kaya talaga kaming nagtsatsaga doon sa malalayo para makahuli nun. So yun nga, napansin yun nga, nakailang laot na kami na malalayo na tigta 3 araw. So ngayon lang kami nakachamba ng tatlo, na nakahuli ng tatlo mga bay. Ganun talaga kahirap. So papahinga lang kami ng isang araw mga bay dahil bukas ay pupunta po kami ng Coron. May susunduin po tayong bisita. So nagbabalik ito mga bay. Oh. Nakasama na natin ito nakaraan. So yun, bumalik po sila. So abang-abangan nyo po yan sa ating mga susunod na vlog kung sino yung ating makabag, sinong bumalik na bisita mga bay. Siguro at ngayon ay magtatagal po sila mga bay. Aabot po sila ng mga isang linggo. Yun, abang-abang po mga bay. Salamat, salamat po lagi mga bay sa inyong suporta. At ingat po kayo lagi mga bay. And God bless. See you po sa ating mga susunod na episode.